Tayo mga Pinoy, pagdating sa pagiging madiskarte at maabilidad, lalo na sa usaping pagtitipid, naku, hindi tayo magpapahuli sa ganyan. Maraming paraan tayong ginagawa para lang makatipid, lalo na sa usaping pagluluto. Ito yung tipo natutunan pa natin sa mga lolo at lola natin o kaya naman sa magulang natin. Yung isa na rito yung maglalagay tayo ng itlog sa ibabaw ng pain-in na kanin. Either na kung gusto mo ng nilaga, yung may shell, syempre kailangan mo hugasan muna yan bago natin ilagay sa ibabaw ng kanin. O kung gusto mo na yan parang sunny side up style, yung walang shell, lagyan mo lang ng konting asin, takpan mo lang, at magantay ka lang ng ilang minuto. And that's it, may instant ulam ka na. Nakatipid ka na sa mantika, nakatipid ka pa sa gas, nakatipid ka pa sa oras. Kaya naman perfecto sa mga nagmamadali o kaya naman yung tipong nasa <laughs> level na tayo ng pagtitipid. Kaya comment down below nga kung ginagawa nyo rin ito. Naku, maraming makaka-relate lalo na sa mga momshies kagaya ko. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po palagi. Follow for more!